Hi guys, magandang araw. Ganito din ba ang sira ng motorsiklo nyo? Yung patay sindi yung panel gauge nito? Sa video natin ngayon ay may gagawin tayong isang motorsiklo dahil patay sindi ang panel gauge nito. Paandarin muna natin ang motorsiklo na to para makita nyo na patay sindi talaga ang panel gauge nito. Kung napapansin nyo ay sobrang ganda pa talaga ng takbo ng makina ng motorsiklo na to. Sadyang nagkaroon lang talaga ng problema ang panel gauge ng motorsiklo na to. Medyo may katagalan na talaga ang motorsiklo na to sa akin. Lagpas 6 na taon na, pero ngayon lang talaga siya nagkaroon ng problema dahil patay sindi na yung panel gauge niya. Ang kadalasang dahilan kung bakit hindi nagpa-function ng maayos o patay sindi yung panel gauge niya ay sira na ang battery ng motorsiklo na to. Kaya kailangan natin palitan ang battery ng motorsiklo na to. Ito na ang kanyang battery. Stock pa to, hindi ko pa to napapalitan simula nang nakuha ko ang motorsiklo na to. Siguro naman sa 6 na taon niya, kailangan na talagang palitan ang battery ang motorsiklo na to. Kaya sa video natin ngayon ay magpapalit tayo ng baterya para sa motorsiklo na to upang mag-function na ulit ng maayos ang kanyang panel gauge. Ito na ang bagong battery na gagamitin natin. Medyo maliit ito kaysa sa stock na battery ng ating motorsiklo, pero pwedeng pwede na itong gamitin. Tatanggalin muna natin ang kanyang sirang battery upang maikabit natin ang kanyang bagong battery. Ito na ang kanyang lumang baterya. Medyo matagal-tagal din ang pagserbisyo ng baterya na to sa akin. Kung napapansin nyo ay medyo mas maliit itong bagong baterya natin kaysa doon sa dating stock na battery niya. Kaya kailangan natin yung rubber na o-ring upang mag-hold sa battery sa kanyang battery housing. Ngayon naman ikakabit na natin yung positive wire at negative wire ng motorsiklo sa kanyang bagong battery upang malaman natin kung nagfa-function na ba ulit ng maayos yung panel gauge niya nang napalitan natin ng bagong baterya.
Medyo luma na talaga tingnan ang motorsiklo na to dahil napabayaan ko talaga ito. Pero alaga ko naman ito sa change oil, kaya masasabi ko na napaka good condition pa talaga ng makina ng motorsiklo na to. Yan guys, kung napapansin nyo ay nabuhay na muli yung analog at digital ng panel gauge ng motorsiklo na to. Kaya masasabi natin na baterya lang talaga ang naging sira kaya hindi nag-function ng maayos yung panel gauge niya. Kung napapansin nyo guys ay medyo maliit lang talaga ang natakbo ng motorsiklo na to kasi minsan ko lang talaga ito nagagamit. Sa mahigit 6 na taon niya ay nagkaroon lamang siya ng 25,000 kilometers. Kung napapansin nyo guys ay sobrang ganda pa talaga ng tunog ng kanyang makina kahit may backfire siya dahil may butas na yung elbow ng kanyang exhaust. Yan guys, maswerte tayo dahil yung kanyang sirang baterya lang talaga ang pinalitan natin at nang mapalitan natin ang kanyang baterya ay nag-function na ulit ng maayos ang kanyang panel gauge. Yan guys, napakaganda pa talaga ng tunog ng motorsiklo na to at medyo matulin din itong tumakbo. Medyo malakas nga lang ito sa konsumo ng gasolina pero nabawi naman tayo sa kanyang maintenance dahil sa 6 na taon niya, yung baterya lamang ang napalitan natin at yung change oil. Kaya guys, sana naman ay samahan nyo ako sa mga susunod kong video dahil papagandahin natin ang motorsiklo na to. Yan guys, nagfa-function na ulit ng maayos ang kanyang panel gauge. Sa susunod naman, yung kanyang electric starter naman ang papaganahin natin. Kaya sana naman ay susubaybayan nyo ako sa mga susunod kong video. And please like and subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa mga panibagong nating video. Maraming salamat!